<coughs> Ano yung luto mo? Ha?
Adobo.
Marunong ka ba niyan?
I'll try.
Ito yung binili niya.
Okay.
So, para daw to sa may mga ubo. Sa may toyo.
Mamaya kunin ko. Mamaya kunin ko. Yan.
Diba? Tanghali na niya.
Ha? Wala. Adobong sibuyas. Adobong manok.
Andyan o, andyan o. Hindi mo kasi alam eh. Hindi mo naiikot dito eh. Lagi kang walang buwisit ka.
Ay.
Minsan kasi ikutin mo tong bahay ha, para alam mo kung saan mga nakalagay. Para hindi ka naliligaw. Yan, yan ang parusa sa'yo. Late late ka umuwi eh.
Babae. <laughs> Look. Siyempre, sa trabaho.
Trabaho. Umaga ka na umuwi. Hindi mo masabi ngayon. So, open natin to. Tabang. Tabang. Ano?
Hindi alam ang lasa. Approve. May sipon.
Ito yung sinasabi ko sa inyo mga mi, na kahit saan yan, may nakasabit ako dyan. Kung pwede nga lang isasabit ko din sa likod ko para lagi ko may dalang ganitong tissue. So, ito pa yung isa. Ay, hindi. Ito pa yung mga natambak ko. So, yan. Yun yung kahapon na binuksan ko. Tapos, ito naman yung sa C R na tissue mga mi. Lagi talaga ako may tissue. Yan. So, ganda talaga kahit saan mo siya pwedeng ilagay. So, mabilis mo lang siya mahugot. So, yan oh. Apat na four plies yan. Then, ano, one thousand eight hundred sheet na siya. So, talagang affordable na talaga siya. So, yun, ito yung sinasabi ko sa inyong hook na iba yung ginamit ko. Hindi yung, hindi yung hook na kasama niya kasi talaga manipis talaga siya din. Natatanggal talaga siya. Hindi katulad itong hook na to. So, nabili ko lang naman to dun sa labas. Sa D I Y siya mga mi. So, doon, pwede din nyo din mabili doon. So, nabili ko lang din siya sa water mga mi. So, yan. O, diba? So, hindi pa ako nakakapaglinis at masama pa ang lasa mga mi. So, yan. Kakain muna kami. Walang puwet. Hindi mo sinamahan ito ng puwet. So, kain muna tayo mga mi.
Kaya mo natin.
Paborito ko sa manok mga mi ay puwet. Yung talaga yung hinahanap ko. At pala na-high blood muna ako sa'yo bago ka magluluto eh. Bakit ka nagluluto eh? Gamot.
Ano po, kakatapos lang po namin ng moving update.
Kain tayo dito mga mi. Ano daw to? <laughs> Cherry. <laughs> Cherry. <laughs> Cherry. Cherry to mga mi. <laughs> Mm, oh, no? Ang tamis. Ang lalaki, oh, grabe. Wala ko sa mata ko eh.
Siguro, kala hindi mo kinakain. Maasim.
Wala ko. Wala ko sa mata ko. Grabe yung nangyayari sa mukha ko, mi, oh. Once na ako nag-makeup, dun yan. Nagkakaroon ako ng kati-kati. So, hindi ako pwedeng matagalan mag-makeup. Oh. Kumbaga, wala akong karapatan magpaganda. Ganun. Kaya pagpasensyahan nyo na yung tsura ko ngayon, wala akong karapatan magpaganda. Pag nagpaganda ako mga mi, ganyan naman mangyayari. Diba?